Gamot po, kaso po wala pong pera eh. Yung pampa-inject po, hindi po natapos yan.
Mm. So ngayon, dahil sa mga operasyon, hindi, hindi na operahan sa kakapusan.
Opo.
So simula na ten years old ka. So hanggang ngayon, ay thirty-one ka na. Matagal-tagal din ang labanan mo.
Mm.
Diba?
Opo, ayun po. Nalaman ko na lang nung na-trigger yung sakit niya ulit na parang siguro dahil nagtatrabaho na siya eh. Kumbaga ano, yun na doon na lumabas ulit yung sakit niya na doon ko nalaman.
Lumala.
Para sa mga anak mo, no?
Mm.
So, dahil dyan siguro, tu- itutuloy natin yan, yung operasyon na yan. Sasagutin na yan ng uh, Ako Bicol sa Abante Radyo at na Ako Bicol Party List para kung sa gayon ay maka-contribute na, makabalik na sa normal na si si Zaldcris, di ba?
Mm. Makabalik sa normal. Mm.
Opo. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List at saka sa Abante Radyo na hindi ko ina-expect na tatawagan kami, matutulungan kami. Sakto nung tumawag po kasi kayo sa amin, may tumawag sa amin, nasa simbahan kami nun. Sabi ko, Lord, thank you. Sabi ko, hindi ko ina-expect. Sabi ko, ang dami na namin in-email, tinawagan. Nagpa-follow up na rin kami sa mga G L. Nagulat talaga ako na sabi, bait talaga ni Lord, sabi ko. Sa tulong ni Lord, sa tulong ng Ako Bicol at saka sa Abante Radyo, mabibigyan na siya ng schedule sa operation.
Yun. Yun ang importante, importante, di ba?
Dinili, ano, kaya dininig po ng ating Panginoon yung iyong inyong hiling.
Opo. Opo.
Kaya bayanan kayo, asikasuhin yung papeles niya po, ano? So makipagtulungan po sa inyo, okay?
Opo. Opo.
Okay?
Maraming salamat po.
Antayin po, mabilis lang po yan na ano, hindi matatagal yan.
Mabilis lang.
Opo, maraming maraming salamat po sa Ako Bicol at sa Abante Radyo po.
Okay.
God bless you, ha.
Maraming salamat po. Opo.
Palakas ka, Saldi.
God bless you. Okay.
Opo.
Basta make sure, pag na-opera na, okay ka na ha.
Opo.
Okay, laban para sa pamilya ha.
Okay.